Ito ang dalawang cellphone mo na binigay ko sa'yo. Gusto ko sana itong ipamigay sa iba kasi mas maraming makakatulong na ibang tao. Pero dahil gusto ko magtanda ka, tandaan mo to. Tandaan mo to. Tandaan mo to. Wala ka ng cellphone.
Hindi napigilan ni Toni Fowler na ilabas ang kanyang galit kay Paye Galang sa bagong episode ng reality show ng Toro Family. Nauna nang napagsabihan si Paye dahil sa paiba-iba nitong pahayag na tila si Toni Fowler pa ang napapasama sa kwento, dahil sa naiiba na ang kahulugan nito sa pagkikwento ni Paye. Kaya minabuti ni Toni na pagsabihan si Paye dahil sobrang sad girl nito dahil sa hindi sila nagkakasama ni Kiana. Ngunit sa loobin ni Paye ay hindi raw siya naiintindihan ng mga miyembro ng pamilya dahil sa bata pa siya. Nalilito na rin daw siya dahil sa mayroon ng desisyon ang kanyang girlfriend na aalis sa Pinas, kaya raw kung magulo man ang kanyang kwento ay sana intindihin na lamang ito ng ibang Toro family. Saad naman ni Toni Fowler ay dapat hindi sa kanya ipinapaalam ang mga ganitong bagay sapagkat siya ay buntis at bawal ma-stress. Isa pang ikinagalit ni Toni kay Paye ay napapabayaan nitong bukas ang kanyang cellphone habang siya ay natutulog. Pinaalalahanan na raw si Paye ng mga miyembro ng pamilya dahil sa nakapag-live ito sa TikTok habang natutulog at naririnig pa sa live video ang kanyang hilik. Ikinabahala ito ni Toni sapagkat kasama ni Paye sa kwarto si Mikay na menor de edad. Anya, ay baka mayroong pagkakataon na maifocus kay Mikay ang cellphone ni Paye, o di kaya naman ay mayroong pag-uusap na maaaring marinig sa video habang naka-live na hindi namamalayan ni Paye sapagkat tulog nga ito. Nang puntahan ni Mama Marie ang kwarto nila Paye upang masiguro na hindi na ito makakapag-live ng tulog ay nadatnan uli nila si Paye na tulog habang hawak ang cellphone. Kaya kaagad na pumunta siya kay Toni upang ipaalam na natulugan na naman ni Paye ang kanyang cellphone na nakabukas. Matindi na ang paalala ni Toni kay Paye ngunit hindi pa rin ito nadala. Sa ilang beses na paalala ni Toni na napakadali lang naman ipatong ang cellphone kapag antok na ay hinding-hindi pa rin magawa-gawa ni Paye. Minabuti ni Toni na kunin ang dalawang cellphone na binigay niya kay Paye at hindi inaasahan ng lahat ng naroon ang sumunod na nangyari. Isa-isang ibinato ni Toni ang mga cellphone sa sahig hanggang sa masira ang mga ito. Hindi raw na bumili siya ng cellphone para mapahamak ni Paye ang pamilya. Ginawa na rin daw niya itong ganitong uri ng pagdidisiplina kay Tyronia, kaya raw nagtanda ang bata. Kaya sana raw ay magsilbi itong aral kay Paye na magtanda sa mga maling ginagawa nito na maaaring makasira sa pamilya. Hindi raw magandang napapabayaan niyang biglang naka-live ang kanyang cellphone habang siya ay malalim ang tulog.